Good morning po sa lahat. Ayan, have a happy new year. So unang araw ng twenty twenty-five, pupunta tayo ng bayan ngayon para bumili ng uh, lugaw. No? <laughs> Almusal natin ngayon. And uh, <laughs> medyo maulan. Ayan, kung nakikita nyo na. And titingnan na rin natin kung ano yung sitwasyon ngayon pagkatapos ng mga putukan na nangyari kagabi. Kamusta kaya yung mga nakagpaputok, no? Saktong ano, mag-alas dose kagabi ay bumuhos yung ulan. Kaya hindi ko alam kung nakapagpaputok yung iba. Ayun, no, napakalinis pa ng kalsada guys, oh. Walang sasakyan. No, patunay na ang mga tao ngayon ay nasa bahay lamang, ano, nasa kanilang mga bahay, kanilang mga pamilya. So nandito na tayo sa bayan guys, no. Ay, malinis na. Kagabi napakarami mga ano dito. Ayan, oh, mga kalat, no. Siguro maayun, may nagkaano pa, oh, naglilinis. Ito yung bayan ng San Pedro guys, no. So bibili tayo ng lugaw. Ayan. Ayan, oh, aga nilang naglilinis guys, oh. And may nangungulekta na kaagad ng basura, no. Ayan. So napakaraming basura kagabi. Ayan, oh, iniwan ng mga nagputukan. <laughs> And hindi ko alam kung nakapag fireworks display kagabi dito sa plaza, no. Tingin ko natuloy naman, siguro pinalipas lang nila yung ulan. So yun guys, dito tayo bibili ng lugaw, no, sa Bonet's Lugawan. Ayan, kilalang kilalang lugawan dito yan sa San Pedro guys, no. Simula na punta ako dito sa San Pedro, eh, ano, lugawan na to, no. Akalain mo yun, seventeen years na ako dito. Ayan yung mga lugaw nila dito.
Sa inyo po kasunod.
Isang plain with egg.
Puti dilaw.
Ito po. Magkano yun, te?
singkwenta ho sa inyo ho.
Sakto. Ito. Thank you. Ayos. So ayan, nakabili na tayo ng ano, ng lugaw. So may misa na dito sa simbahan ngayon, no. No? Ito yung simbahan ng San Pedro guys, ah. Ang daming prutas na nagkalat to. Sayang, no? Hey, ba't nasa gitna ka? Napakaluwag ng highway ngayon.
So ayan guys, pauwi na tayo. And uh, uh, happy New Year po sa atin lahat. And uh, sana ay sinalubong natin yung ating bagong taon. Sana ay masaya tayong lahat, malusog, at sana ay masagana ang ating susunod na bagong taon guys sa uh, uh, twenty twenty-five. So ayan guys, uh, thank you for watching and salamat sa mga bago nating subscribers dyan, uh, followers sa Facebook. Ayan, uh, maraming salamat po sa ating mga kababayan dyan sa Marinduque. Uh, lalo na yung mga kaibigan nating content creators dyan. Uh, shoutout sa inyong lahat. Uh, hindi ko na kayo isa-isahin. Uh, alam nyo na kung sino kayo. <laughs> So ayan, uh, maraming maraming salamat po and salamat sa mga suporta ninyo. And salamat sa panonood, uh, sa mga bago nating subscribers. And thank you so much. Sana ay marami pa tayong mapuntahan ngayon twenty twenty-five, no? Yan ang goal natin ngayon twenty twenty-five. And sana uh, makakapagbigay ako sa inyo ng mga videos na magaganda guys, sa uh, mga gala natin, no? No, kung saan tayo dalhin ng gulong natin ngayong twenty twenty-five. Alright, happy new year po sa inyo lahat. And thank you for watching and God bless. Bye-bye.